Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store Business, dito sa ating YouTube channel guys. At talagang namimiss ko yung ganitong umaga dahil nga yung mga bata ay talagang sila yung nagbibigay sa akin ng ngiti dahil kapag tinanong mo sila ay nakakatuwa silang sumagot guys. So eto, mega mega shout out sa lahat ng ating mga customers ngayong araw at talagang talagang naman ay nararamdaman natin ang tumal, kaya ito halos mga bata lang ang bumibili dito sa atin guys. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng ating mga supporters at subscribers ngayon guys. So eto, konting-konting updated lang po tayo dito sa ating Sari Sari Store dahil eto na nga, tulad ng ating sinasabi na matumal ang buwan ng January, pero eto ngayon ay gumaganda na yung ating weather dito sa atin guys, kasi ito yung nararamdaman kong dahilan kung bakit tumutumal tayo dahil itong weather maulan at saka malamig. So tamad yung mga customers natin lumabas. So eto guys, konting-konting updated lang po tayo dito. Tulad ng po ng dati ay mga bata ang ating customers kada tuwing umaga, kaya yung mga bata ay tuwan-tuwa sa atin kapag tayo ay nandito dahil tayo na alam nila na nagblog tayo. Minsan yung mga bata guys ay tinatanong ko kung ano yung mga baon at minsan ay sila ay parang nakikipagbiruan na rin sa akin guys. So eto, bilang isang Sari Sari Store owner guys, ay kasakasama ko yung asawa ko dito habang umaga pa, habang may oras pa ako ay talagang nagbibigay ako ng assist sa kanya habang ako ay papasok na sa trabaho guys. So ito, alam ko guys sa inyo nakakaramdam din na rin kayo ng konting tumal dyan sa inyong tindahan, pero sabi nga ng iba na talagang matatagal na ay laban lang at laban lang kahit sabay-sabay yung ating mga bibilihin o mga ahente na darating o kaya yung mga babayarin sabay-sabay na ay laban lang guys. Dan na dyan yung bill natin sa kuryente, nandiyan yung bill ng ating Sari Sari Store, ay yung ating permit ay talagang sabay-sabay na guys, pero laban lang talaga pag buwan ng January ay marami po talaga tayong babayarin. So yun, sunod-sunod na guys yung ating pagbubukas dito sa ating tindahan ngayong maganda ng weather dahil nag-close po tayo ng 2 days dahil malakas po ang hangin at wala po tayong customers na dumarating. So bukas po guys ay meron po tayong event dito sa court dahil ito nga may dito may ikakasal, kaya nakaredy na kami si Mrs., nagre-ready na kami dito sa ating tindahan. Yung ating mga pinamili ay nasa bodega na guys. So ito, pinapaayos ko na kay Mrs. yung ating mga magugulo dyan sa baba para naman dun sa mga bisita bukas na makikipag-attend sa kasal ay makikita yung ating tindahan. So super so good guys, ay napakaganda po yung ating weather. Yung mga bata ay tulad nga ng dati, wala pa tayong stock na gamis guys dahil nagkakaubusan ng gamis dun sa ating pinagkukuhanan. Dahil nga dito sa bakasyon ay hindi po sila agad-agad nakabalik kaya medyo na late po yung ating order sa gamis kaya wala po tayong gamis dyan sa harap. Ang mga bata ay naghahanap ng mga gamis. So ayun, super sugod naman guys, ay nakakakota naman tayo kahit kaunti-unti. Hindi po kagaya dati na talagang nadodoble natin yung kota natin dito sa ating tindahan, pero okay lang, laban nga lang ang sabi. Tayo ay kahit may kakompetensya na tayo dito sa kapitbahay ay okay lang guys yan, laban lang po tayo. Mag-focus lang po tayo sa ating tindahan. At thank you very much sa mga nagbibigay ng advice sa akin, sa mga nagko-comment dito sa aking video na laban lang po tayo, ganito lang din daw at lilipas din daw yung tagtumal. So naramdaman ko talaga yung tumal ng 2 linggo guys dahil halos hindi po ako makaabot sa aking kuta. Pero ito ang sabi ko sa asawa ko ay ito na yung siguro yung pinakamalalang tumal na naranasan namin sa loob ng 2 taon namin pagtitinda. So ayun guys, magandang karanasan ito at nagiging challenge sa amin, sa aking asawa. Siguro hindi lang ako siguro naging sanay sa ganung benta dahil alam naman natin lahat na mabenta dito sa ating tindahan. Pero pagdating talaga nung January tapos halos bumabagyo, ang lakas ng ulan, ang lakas ng lamig, ay wala po tayo talagang customers <laughs> guys na pumupunta dito sa ating tindahan. Yung soft drinks natin ay hindi po nababawasan at talagang biglang dating yung ating mga inumin na beer. So eto na guys, nag-stock na tayo ng mga inumin dahil nga may ikakasal dito sa ating kapitbahay at ito ay pinsan ko pa, kaya nagpabili na ako ng mga Red Horse at talagang i-ano ko na to, i-stock ko na para sa kanila kasi mamayang sa disperas ng kanilang disperas sa kanilang kasal ay magkakaroon sila ng sayawan dito sa barangay hall at gabi na sila magtitigil. So sana ay mabenta natin itong mga alak to na para sa kasal at makabawi-bawi naman tayo guys. Ay talagang aandarin natin yung ating backup na pressure sa loob para naman tayo ay makapagbigay ng malamig na inumin sa mga sasayaw bukas, bukas ng gabi. So i-vlog, itatry natin i-vlog yon bukas so kung gaano karami natin ang customers natin at sana ay maano yung ating mga bugnay wine dahil alam ko maraming mga bisita yan na iba-ibang lugar. Makikita nila yung ating alak na bugnay wine kasi eto guys, kapag mayroong event dyan sa court ay talagang mabentang mabenta yung ating mga bugnay wine kasi ito ginagawang pampasalubong sa kanila.
Dahil hindi po ito nabibili sa ibang tindahan. Doon lang po nabibili sa mga bus terminal, mga ganun lang po yung nabibili kung saan mayroong silang bus station, doon lang po makikita yung mga bugnay wine. Kaya alam ko bukas ay maraming bisita sa araw ng kasal ng aking pinsan, ay sana ay maging effective yung ating strategy. Yung ating mineral water ay mabentang mabenta po yan kasi covered court yan, medyo malamig, ay medyo mainit po doon sa loob, kaya alam ko medyo mauhaw sila. So super sugod naman guys yung ating kakumpetensya ay tuloy-tuloy pa rin naman yung kanilang pagbebenta. At alam ko ako yung nasa bukana ng malapit sa court ay kaya ako yung mismong pupuntaan ng mga yon. So sana ay makakabawi naman tayo kapag may mga event dyan sa court dahil alam ko halos 2 days yan yung preparation nila at saka yung sa araw ng kasal ay maraming tao. So ito, nakaready na tayo guys at pulpak na pulpak na yung ating tindahan para sa kasal at event bukas dahil alam ko magdamagan yan, may pasayaw sila. Tapos meron ding tinatawag na preparation at pagluluto nila doon sa kanilang bahay. So marami din nagdatingan kanina guys na bisita galing Maynila, iba't ibang lugar. So nakikita nila yung tindahan natin, alam na nila, nananavigate na nila kung ano yung mga paninda natin. So sana guys ay makapagbenta naman tayo ng marami-rami ng konti. So yan lang, tuloy lang, laban lang tayo guys. Wag po tayong malungkot kung maliit lang yung ating benta. At least wag po tayong magpautang na magpautang. Yung tulad nga ni sabi ni ating kasari kanina, nag-comment yan na sana wag ka lang magpautang at yung paninda mo ay nandiyan pa rin. So mega mega shout out kay Daddy Gudu Vlog na napaka sarap ang kanyang manok na priniprito at lagi-lagi niya akong plineplex at sina-shout out sa kanyang vlog guys. So eto, papasok na po tayo sa trabaho guys at eto na at malapit na tayong mag-duty. So na-prepare ko na yung ating store at eto na nga, iiwanan ko na si Mrs. habang tayo ay nag-aantay at inantay lang natin yung ating baon ay konting update-update lang po tayo dito sa ating tindahan. So eto guys, yung ating daily routine natin dito. Pag ganitong hapon na panggabi ako ay magjo-duty na ako guys at iwanan ko na si Mrs. kasi magpapanggabi ako dito. Wala naman tayong customers masyado ng gabi dahil yun nga, safe naman yung ating lugar dahil may mga barangay tanod naman tayo. So yun lang ang kunting updated natin, ang ating ibang other source of income dahil nakakaramdam tayo ng tagtumal. Tulad nga ng aking sinabi ay hindi ko po maiwan-iwanan yung aking trabaho ito dahil hindi pa ganong kalaking stable yung ating tindahan, yung kanyang kinikita. So Tulad nga ng mga sinabi ko nung una na may mga kakompetensya na tayo at ito yung ating expansion ay unti-unti na natin mapupuno. So tulad ng dati, sana ay mag-grow-grow yung ating tindahan. Papasok na po tayo sa 3 years at ito na guys ay tuloy-tuloy pa rin po tayo. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga ka-team kasari dyan, sa lahat ng mga OFW na gusto magtayo ng Sari Sari Store. Sana napapanood nyo yung aking vlog ngayon at sana ma-inspire po kayo. Kahit ako ay isang security guard dito sa malapit lang sa amin ay walking distance lang, kaya hindi ko mabitaw-bitawan yung aking trabaho guys dahil malapit lang po ito at maganda naman yung ating sahuran. So ayun, may kita po tayo sa tindahan na kahit konti lang, tapos mayroon din tayong source of income na iba, yung katulad yung trabaho ko, yung ating alagang babuyan ay tuloy-tuloy pa rin guys yung ating load, medyo malakas-lakas din. Kaya wag po tayong magsasawa, na wag po tayong mapagod. Kung mapagod ka ay magpahinga ka lang at tuloy-tuloy mo lang yung pangarap. Sana ay makamit po natin lahat yung ating pangarap guys. Maliliit pa kasi yung aking anak, yung dalawang anak ko, kaya ito tuloy-tuloy pa natin hanggat kaya pa natin magtrabaho at makapag-ipon para sa kanilang kinabukasan ay tuloy-tuloy lang po natin guys. So ito ang masasabi ko sa inyo guys ay ako'y humahanga sa inyo sa lahat ng ating mga katim kasari dyan at super sugod naman ay kayo po yung nagiging inspirasyon ko noon at saka mga kapwa ko vlogger ng Sari Sari Store. Salamat sa inyong suporta at sana ay hindi po kayo magbabago sa akin kahit dito lang po tayo umiikot sa tindahan. Ang ating binablog ay mega mega shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po sa atin at God bless po sa atin lahat guys. So hanggang sa sunod na vlog po natin ulit. Bye!